Ayan mga mare, ililipat na namin itong inahin dito. Ayan. Iwawalay na namin yung inahin sa kanyang mga anak. Ayan. Ayan. Kadalasan mga mare, one week pa lang nag- maglalandi na yung inahin simula nung pagwalay sa kanyang mga biik. Ayan, sa kanyang mga anak.
At eto nga yung kanyang magiging kulungan hanggang siya ay mabulugan. Ayan, kami nga yung magbubulog sa kanya mga mare dahil may mga barako naman kami dito sa aming farm. At isa nga yun mga mare sa aming hanap buhay ang magbarako. Ayan, eto yung kanyang mga anak mga mare. Grabe, ang lulusog, grabe. Ang dami niyan mga mare dahil trese po yan na kanyang mga anak. At eto nga yung aking asawa, bising-busy sa kanyang paglalagyan dahil mga mare, tinatanggal niya yung mga alambre na nakatali dito sa kanyang paglalagyan na kulungan. At eto nga si Tatay Buyong at yung aking asawa, bising-busy nga sa paglabas sa inahin nito mga mare. At naiwan na nga yung anak ng inahin na aming nilipat. At eto na nga sila. At kaninang umaga mga mare, nagpunta nga ako doon sa merkado. Pagkagaling namin sa eskwelahan nila Jack Jack, ay diretso kami doon sa aming pwesto dahil mga mare, pre, kailangan natin maghanap buhay.
Syempre,
At eto nga mga mare, yung aming binebentang karne. Yes mare! Ang ganda ng kalidad ng karne dahil mga mare, pulang-pula ang laman nito. At syempre mga mare, hindi yan magiging ganyan mga mare kung hindi tama ang ating pinapakain na feed sa ating mga alagang baboy. At syempre mga mare, dahil galing yan dito sa aming farm mga mare, sigurado kayo na maganda ang quality ng karne na inyong mabibili dahil mga mare, pure feeds po ang aming pinapakain at yun po ang Pegrolac. Dahil mga mare, nakakasigurado kami mga mare na lamang ang malaman.
At hanggang dito na lang muli ang aking video mga mare. Hanggang ulit sa mga susunod na mini vlog. Bye-bye! God bless!